Kinukonsidera naman ng isang mambabatas na magkaroon ng hiwalay na ahensya na tututok sa seguridad ng digital ecosystem ng bansa. Dahil na rin ito sa ilang insidente ng cyber hacking sa bansa na napigilan ng D I C T. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia.
Patuloy ang investigasyon ng National Cybersecurity Interagency Committee sa mga nangyaring cyber attack kung saan pinuntirya ang mga website ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa datos ng Department of Information and Communications Technology o D I C T, lumabas na kanilang napigilan ng mga atake partikular sa website ng O W A kung saan may nadetect silang mahigit seventeen thousand attempts sa dalawang server na ginagamit ng mga O F W para sa kanilang login information at credentials simula nitong nakaraang Disyembre hanggang ngayong buwan ng Pebrero. Ayon sa investigasyon ng D I C T, nagmula ang atake gamit ang multiple I P addresses ng C N C dot net na nabatid na mula sa China. Napigilan din ng D I C T katuwang ang Philippine National Computer Emergency Response Team o N C E R T ang atake sa Google Workspace o ang cloud service provider ng pamahalaan kung saan tinarget ang mga email domains ng CABSEC, Philippine Coast Guard, D I C T, D O J, National Coast Watch System at iba pa gamit ang Ghost Rat na isang uri ng malware na napag-alaman na galing din umano sa China. Paliwanag ni D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, puspusan ang kanilang mga isinasagawang hakbang kasabay ng kanilang investigasyon, hindi lamang para pigilan ang mga atake, kundi para matukoy kung saan ito nagmumula. Ito'y sa kabila ng kakulangan pa ng sapat na ebidensya.
Our investigation currently holds circumstantial evidence suggesting that alleged perpetrators may have operated through Chinese networks and utilized tactics, techniques, and procedures associated with known Chinese advanced persistent threat actors. However, it is crucial to understand that at this stage, we lack direct evidence conclusively linking these incidents to be having the authorization of the Chinese government.
Matatanda na kamakailan lamang ipinahayag ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang pagkabahala sa mga naganap na cyber attack sa ilang government websites. Anya, isa itong issue ng national security at public interest. Kasalukuyan pinaghahandaan ng D I C T kasama ang National Cybersecurity Interagency Committee na binubuo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang tinatawag nilang current emerging threats na nangyayari sa ibang bansa gaya sa Estados Unidos. Bungsod ng patuloy na paglago ng Artificial Intelligence o A I, gaya ng robocalls, cognitive warfare na nagpapakalat ng fake news na kalimitang makikita sa mga social media platforms. Samantala, sinabi ni Committee on I C T Chairman Representative Tobias Tiangco na maliban sa information dissemination hinggil sa panganib na kaakibat ng digitalisasyon, ikinukonsidera din nila ang paglalagay ng isang hiwalay na ahensya maliban sa D I C T para tutukan ang seguridad ng digital ecosystem ng bansa.
Importante yung education. So yun yung mga i-concentrate natin. Pag uh, cyber attack, mahalaga na bawat user is may idea ka pag ina-attack na yung, yung uh, digital platform.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.